Nakagawa na ako ng AI video using this platform. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial, ituturo ko kayo kung paano gumawa ng trending AI video using Pippit AI this 2025. Ito ang way para mapagalaw mo ang iyong picture and magamit yung iba pa nilang features. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Chrome or any browser. Then isearch po ang Pippit AI. And itap po natin ito. Next ay mag-scroll down po pababa at hanapin po natin yung pippit.ai. And itap natin ito. Next ay pindutin po natin yung Start for Free sa taas. Marami pong ways para makapag-login, so pinili ko po ay Continue with Google. And then piliin po yung account na gagamitin mo. And mag-wait po ng ilang seconds. And itap po yung Try Now. And upon signing in ay magkakaroon ka po ng 550 credits and mababawasan ng 150 credits per video. And itry na po natin gumawa nito. So ilagay mo po ang iyong prompt. Ilagay po ng detailed kung anong gusto mo mangyari sa video. Pwede ka rin pong magpatulong sa ChatGPT upang mapaganda at mas maliwanag ang iyong gagawin prompt na hanggang 1,000 characters lamang. So for example po, ang ginawa kong prompt ay create a video showing how majestic is a Philippine eagle and show 3 facts about it and how it will be preserved. Ito po yung sample prompt. And pwede ka po mag-add na reference video, media, document at link. So ako po ay lalagyan ko ng media. Maglalagay po ako ng pictures ng Philippine Eagle. So siguraduhin po maayos ng iyong prompt at nailagay mo na po ang dapat mong ilagay. And kapag nag-upload na yung media, ay pindutin po yung generate. Ina-analyze po yung prompt, pagantay po hanggat sa maging 100%. And siya po ay video downloading na. And itap po natin itong bilog sa taas na parang pie. And dito po makikita yung iyong ginagawa. Antayin lang po natin itong mag 100%. And yung free version po niya ay may 150 credits per week. At ito po yung features you can use. And tapos na po yung isa kong ginawa. And pindutin po yung eye icon para makita ito. And dito na po yung kanyang final output. Ang kaganda po sa kanya ay may caption na at maaari po tumagal hanggang 50 seconds ang video. Ngunit meron lang pong watermark sa taas sa gilid. May sound po siya na wala lang po nung aking ini-screen record. And para ma-download po siya ay pindutin mo po yung export din sa baba. And yan, nagda-download na po. And pindutin po yung maybe later. Tinry ko din pong pasayawin yung picture ko at ito po yung result. Maganda naman po. At ganito lang po gumawa ng AI video. Use it properly. Thank you for watching at kung nakatulong ako makagawa ka ng trending AI video using Pippit AI ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!